Gutom ka din ba na kagaya ko? Guys, highly recommended talaga tong restaurant na to. Sobrang sarap talaga ng food nila. Lahat ng in-order namin. As in! Simot na simot namin lahat. Kasi ang sarap! Kaya pag nagpunta kayo ng SM, doon na kayo sa Cafe Noelle Restaurant. Sobrang sarap talaga. At saka affordable talaga yung price ng food nila. As in. Actually, ang dami ko nang pinupuntahan ng mga restaurant. Pero itong restaurant talaga yung sinimot ko lahat yung pagkain nila. Ayan yung salad nila. Sobrang sarap din siya. Actually, marami naman silang food na pagpipilian. Kaya pwede kang mamili kung anong gusto mo. Hindi na nga kami nag-rice dyan kasi busog na kami. Pero tinry lang namin talaga kasi parang ang ganda mga food talaga nila. So yun nga, hindi kami nagsisisi. As in, maganda talaga. Kaya panoorin nyo yung plato. O, ayan. Kita nyo ba? As in, simot, 'di ba? O. <laughs> Wala man lang kaming tinira sa aso. Kaya nga sabi ko, first time ko talaga, recommended ko talaga tong restaurant na to. As in, sobra, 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 sobra <laughs> sarap.